Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagprotesta nga na po ang New York Knicks sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Spencer Dinwiddie sa kanyang unang game sa Los Angeles Lakers. Naging sobrang controversial nga po mga katrops ang ending ng laro ng New York Knicks at Houston Rockets kahapon. Gayong imbis nga po na umabot ang overtime, ay nakuha nga po agad ng Rockets ang panalo matapos tawagan ng foul ng isa sa kanilang mga referee si Jalen Brunson. Nang sabayan nga po nito ang ginawang game-winning three-pointer sana ni Justin Holiday na sobrang ikinagalit ng Knicks. Pero since wala na nga po silang challenge, ay wala na rin naman nga pong nagawa ang Knicks sa ginawang tawag na ito ng mga referee na siyang nagpapanalo sa Houston Rockets. Pero kasabay rin naman nga po ng pagtatapos ng kanilang laban, ay mismo ang kanilang referee na nga po na si Ed Malloy ang nagsabi na margin na lamang nga po ang ginawang contact ni Brunson kay Justin Holiday at nangyari nga po ito pagtapos ng kanyang ginawang tira kaya hindi nga na po dapat iyon tinawagan ng foul. Sa madaling salita, meron nga na po talagang dayaan na nangyari sa naging laro ng New York Knicks at Houston Rockets. Kaya dahil nga po dyan ay mismong management na nga po ng Knicks ang nagreklamo at nagprotesta sa mismong N B A dahil sa nangyari sa kanilang laro at kailangan nga na po nila itong baguhin o ulitin. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Spencer Dinwiddie sa kanyang unang game sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na nakuha ng Lakers ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Pistons sa score na one twenty-five to one eleven sa pangunguna nga po ni LeBron James na nagtala dito ng twenty-five points at eight assists at si Anthony Davis sa kanyang nag one twenty points at fourteen rebounds. Habang ang kanilang pinakabagong player naman nga po na si Spencer Dinwiddie ay nakapagtala sa kanyang unang game sa Lakers ng six points at seven assists sa kanyang two out of six sa field goal at one out of five sa three point line sa loob ng thirty-one minutes niya na paglalaro. At kasabay nga po niyan ay inamin nga po ng head coach ng Lakers na bagamat man nga po hindi ganon kataas na naitalang puntos ni Spencer Dinwiddie, ay malaki pa rin naman nga na po naging impact nito sa kanyang depensa at sa kanilang playmaking. Kaya sigurado nga po na makukuha niya ang tamang role nito sa kanilang team since napaka-flexible nga po na maglaro ni Spencer Dinwiddie. Sinabi rin naman nga po ni Spencer Dinwiddie na nasiyahan nga daw po siya sa naging welcome sa kanya ng mga fans sa loob ng Crypto dot com Arena. Kaya gagawin nga po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makapag-ambag na ng mas malaki sa kanilang mga susunod na game, lalo na sa kanilang laro bukas ng umaga laban sa Utah Jazz. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis na tiwala nga po siya na makakapag-ambag pa ng malaki si Spencer Dinwiddie sa kanilang team basta't ginagawa lamang nga po nila ang tama sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.